Hello, si Andy Yao. Ito yung mga sport ko dito sa bahay. May billiard ako, billiard table. Tapos, may badminton ako, may ping pong, table tennis to eh, racket. Ito yung ano, cue stick ng billiard. Tapos, may dalawa akong bike. Isang medyo maliit yung gulong, isang mas malaki gulong. Andy Yao. Tapos, may basketball din ako dito. Yung bola. Yan ang mga sport ko rito. Tapos, may gym din ako dito. Saka dyan. Yung piano ko saka guitar. Tapos yan yung mga ano, collection ko. Yan yung ano, remote control ko na racing car. Tapos, sa kwarto, may sarili akong golf. Yan o. Andy Yao. Tapos yun ang mga collection ko. Ayan o. Mga bala yan eh. Pero mga pellet. Tapos yan pa. Mga bala rin yan. Yun yung target ko. Yung target. Yan ako yung shooting. Ano. Yung blue na yan, pinabagong bili ko. Para ilan na yan, ilan na yan. Dami na, di ba? Ayan. Yan yung pinakamalakas, oh. Yan, oh. Siguro may bala lahat yan, ah. Malakas din yan. Kaya pinakamalakas yun sa lahat yan, oh. Andy Yao.
So, pakita ko na yung mga sport ko rito. Kompleto lahat ah. Yung swimming pool namin, nandun sa sixth floor. Dalawang swimming pool doon, sa for adult, isang for ano, pang children. Yung for adult, medyo malalim yan sa gitna. Tapos may go-kart din ako dito. Ayan ah. Tsaka yan. Yan yung mga libangan ko rito sa bahay. Itong bike yung nagamit sa kalsada to. Nagbabike ako. Exercise. Ito, ginamit ko rito minsan dyan sa labas. Minsan dito, minsan din sa labas. Pero ngayon hindi ko siya ginagamit eh. Kasi ano, minsan beses nagka-problema yung gulong nung ginamit ko. Yung pinatakbo ko na matulin to. Mabigat kasi ako eh. 29 kilo. Nagka-problema yung gulong, buti na inaayos ng kaibigan kong vlogger. Naayos na. So ayoko nang sakyan ngayon kasi baka mamaya magka-problema na naman. Ayos na kasi ito eh. May technique kasi dito eh, sa gulong. May ginawa kami. Di ba po, yung isa nagka-problema. Yung isa kasi neto, meron yung pinakabakal eh. Yung parang nakakapit doon sa pinakagulong. So nangyari kasi, kaya yung pinatakbo ko na matulin, biglang na ano yung pinaka-plastic na yung isang gulong. Dito yata sa kabila eh. Buti na yung kaibigan ko, vlogger. Marunong siya, pinakalas ko sa kanya eh. Bari, pinaglipat yung gulong. Pinaglipat. Tapos tinikitan ng ano, yung pandikit. Yung pinaka na yan, sa butas, pinikitan. Ngayon, maandar na siya ngayon. Hindi na, nasakyan ko na nga ngayon eh. Kaya lang ayoko ng sakyan kasi baka mamaya magka-problema na naman. Pero nasakyan ko na to, maandar na. Bari may technique dito eh. Pero sabi ng seller, itong gulong na ito, may nabibili. Ang buti na lang, yung kaibigang vlogger, marunong gumawa. Bari yung ginawa niya, pinakalas ko sa kanya eh. Kasi kung ako mag-isa, mahirapan ako eh. Dalawa kami, tinulungan ko siya. Bari pinaglipat namin yung gulong. Bari isa lang kasi yung ano dyan eh, yung parang ano lang to eh. Yung isa lang ang kumakamot. Yung isa.
Yung isa lang kasi may pangkamot eh. Yung isa, ano siya, diretso lang ganon. Eh dito, may bakal na ganon. Dito yata yan, parang dito, anong ko eh, parang dito yata. Hindi ako sure ah. Hindi ko alam kung dito, parang dito yata, nakaganon yun. Yun yung kumakapit dito sa gulong para umandar yung gulong. So, anong nangyari no, di pinatakbo ko na matulid sa labas doon. So, bumigay yung gulong. Eh, plastic na kasi ito eh. Tapos nagulat ako, ayaw na umabante. Tapos di mga ilang araw, nagpunta yung kaibigan ko dito. Eh, sabi ko, tingnan mo kung kaya mo gawin. Tapos tinignan niya, tapos tinulungan ko siya, nakalas namin. Una ko nga nagkalas eh, nung una, kinalas ko. Tapos hindi ko pa rin makalas yung gulong kasi nahirapan ako kalasin eh. Tapos kinabit ko uli. Tapos yung nagpunta yung kaibigan ko dito, bari siya gumawa. Tinulungan ko siya. Nakalas dito eh. Dito, kinalas dito. Pero pinaglipat namin yung gulong. Siya nakaisip eh. Pinaglipat namin yung gulong. Yun, umaandar na ngayon. Sa paggawa ng motor, sa tricycle, doon sa may shop ng motor, yung nag-welding, hindi nila kaya gawin eh. Hindi daw sila marunong gumawa. Yung mga gumagawa ng motorcycle, hindi daw sila marunong. Kailangan daw yung mga gumagawa na ito. Buti na yung kaibigan kong vlogger marunong gumawa. Kaya umaandar na ngayon, no? Pwede sa mga dito, ano lang. Kasi talaga maximum na sakay nito, nakalagay din sa nito, karton nito. Eh, sa ano pala? Sa manual. Yung sa papel, 30 kilo. Pero sabi nung seller na pinagbila ko na ito, kaya daw to ano eh, 50 kilo. Eh ako 79 kilo ako eh. Nung una nga ano eh, kinakabahan ako eh, kasi baka bumigay nga. So, nung pinapatakbo ko siya nung una, nung bagong bili, so kinakabahan na ako nun. Tapos, nung mga ilang linggo, sinakyan ko siya. Hanggang sa naramdaman ko na kaya pala ako. Tapos pinatakbo ko na matuloy, yun, nagka-problema. Buti ngayon, naayos na namin. Kaya ayoko nang gamitin eh. Pwede lang ito pang ano, siguro 30 to 40 kilo.
May mga laro ko rito. Hindi ba ako sa bahay. Kaya lang hindi ko na ito sinasakyan ngayon kasi mamaya magka-problema na naman. Ayos na yan eh. Ayoko nang sakyan. Pang ano lang yan, pang mga medyo magaan. Ang bigat ako, 79 kilo ko eh. Yung pinakahuli ko niya badminton, nagamit na nga namin yan. Ganda kaya, sige tingnan. Ganda yan, tayo ba? Nakita na mga kaibigan ko tayo, naglaro kami. Yun siya oh. Tibay ito eh. Ano? Hindi tulad dati, nabili ko nung una yung dati. Hindi ito yung dati. Mga klase. Ito hindi talaga bumibigay. Ano? Tibay. Kung sa'yo na klase na nabili ko natin. Hindi tulad na iba, mga nakikita ko tinitinda sa labas. Yung iba, ang lambot nandito, ito matigas. Imumurahin matigas, ay malambot pala. Imumurahin na ganito. Malambot siya, yung dito sa net, dito sa ano, screen, malambot. Ito, medyo mahal kasi ito eh. Kaya maganda siya. Sarap laruin ito eh. Nilaro na kami na ito eh. Yung sa ano namin community. Ang ganda siya. Tapos may kasama ito na yan, may kasama yan. Yan ang ano yan, package na yan. Yung kasama ng binili ko. Tapos bumili pa ako dalawa. Ito, binili ko dalawa. Ito, bumili pa ako ng ano eh. Pero dito. Yun. Yan, meron ako tunay na bola pang basketball na. Gusto niyo ba kita? Dito yata, ito, hanapin ko. Ayun o.
Yan. Dito ko nilagay sa loob eh, para hindi na masikip sa labas. Dalawa yan, meron pa to isa. Yan. Medyo malambot na nga eh, kasi hindi na hanginan. Talaga hindi na. Pero pwede pa gamitin yan. Bago pa to eh. Hindi mo, kapal-kapal pa. Ito talaga, panlaro talaga to sa ano, sa tunay na ano, yung mataas na court, 10 feet na basketball court. Gamit talaga to sa ano eh, sa ano, sa court. Ang laki yan. Dalawa yan eh. Yan oh. So itong condo ko kompleto lahat. Lahat ng sport. Yung bowling, bala ko sana bumili eh. Yung ano lang, yung duck pin. Kaya naisip ko, basi hindi ko alam kung saan lalagay dito sa condo. Gusto ko sana bilhin yan eh, isang araw. Kaya lang ano eh, hindi ko na alam kung saan ko ilalagay. Ang dami ko ng gamit dito sa bahay. So ito na sport ko lahat oh, yung sa condo ko. Ito, hindi ko to. Ito yung entertainment system ko, kompleto na. Yung piano ko, yung piano, guitar. Yung drums, tumingin ako ng drums eh. Kaya lang hindi ako gaano mahilig sa drums eh. Hindi ko mahilig lang ako sa drums eh. Baka sakaling ano rin. Hindi lang kasi mahilig sa drums. Kaya hindi ako bumili. Ito lang kasi hilig ko eh, piano, piano. Sa guitar, hindi ako gaano mahilig eh. Dati, kaya ako binili yan. Gusto ko subukan. Libro pa nga ako niyan eh. Kaya lang hindi ko nakahiligan. Islay ko na nandyan. Yung gym ko, kompleto na. Yan, napakita ko na lahat ng ano ko dito. Gamit ko rin sa bahay. Lahat ng entertainment system ko rin sa bahay. Yung home theater ko.
Yung bowling siguro, hindi ko na bibilhin siguro eh. Wala na po ilalagyan dito eh. Tsaka hindi man ako mahilig sa bowling. Ito na naman, basta yung mga hilig ko sport, yan. Yan ang mga hilig ko lang. So, yung golf sa kwarto ko eh. Hindi ako to ah. Maganda to. Pag nagmamadali ka mag-workout. Ang palakas. Ang huli kong binili sa gym, ito. Ito maganda rin ito eh. Ito. Kaya ito na, pakita ko na lahat ng ano ko dito, sport ko sa bahay. Yung tennis na full, yung malaking tennis. Hindi ako mahilig dun eh. Ang hilig ko lang talaga, table tennis, yung ganito. Kasi di ba may tennis na ano, yung malaki, yung sa court, tennis court. Hindi ako mahilig dun eh. Ang hilig ko ping pong. Magaling ako sa ping pong, table tennis. Tapos sa badminton, mahilig din ako. Saka billiard. Tapos basketball, mahilig din ako. Kaya meron ako nito sa bahay. Ayan. Sa labas, minsan naglaro ako eh, sa kalsada. Nung pauwi ako. Saan ba ako galing nun? May pinuntahan ako nun eh, may naglalaro. Nakilaro ako. May court kasi rin sa kalsada. Sinubukan ko lang kung makakashoot ako. So, naglaro lang ako ng ano. Dumaan lang kasi ako roon, napalaro ako. Siguro mga ano lang laro ko noon, mga 10 minutes lang.
Nakashoot na ako ulit. Kasi tagal na ako naglalaro. Minsan sa mall naglalaro ako eh. Pero nung naglaro ako noon sa ano, sa court, sa kalsada. Pero ano yun, laruan talaga ng mga ano, player. Talaga may court, may guhit, may pintura yung sahig eh. Pero dinadaanan sa sasakyan yun pag wala naglalaro. Pero may talagang court ng basketball. Naglaro ako doon. Nakashoot na ako. Na long shot, saka yung mga layup, nakashoot na ako. So yung tira ko sa basketball, bumalik na. So yan, napakita ko na lang spark ulit sa bahay. May bili pa pala ako bago. Sa panghangin sa gulong. Ito yung una kong binili oh. Hindi gumagana yan. Ang bumili ako ng bago ito. Ito sigurado. Mas mahal to eh. Ito sigurado gumagana. Malakas hangin na ito eh. Para dyan sa bike. Sa gulong. So yun na rin yung video. So hindi ako to ah. Subscribe nyo lang tsaka kasi bye. Thank you.